Magandang buhay, Malayang puso. Ayan, nandito naman po ang inyong lingkod upang makipagchikahan. Chika minutes. Update lang natin kung ano na bang nangyayari sa mga nagrarally sa EDSA. Ano nga ba ang nagrarally ngayon? Ano ba ang kanilang pinaglalaban? Ayan yung mga kamalayang puso. Gusto ko lang po sana magtanong sa inyong lahat kung ito ba ay katanungan nyo rin. Tungkol po sa mga nagrarally sa EDSA. Yung iba't ibang uri po ng mga nagrarally sa EDSA. O, ano nga ba ang kaibahan ng mga aktibistang nagrarally na pumupunta sa EDSA at ito pong mga nagrarally o yung sinasabing peace rally o vigil rally ng mga pumupunta sa EDSA, katulad po ng nangyayari po ngayon na sa hanay po ng Pangulo at pangalawang Pangulo. Yan, ang mga pag-usapan natin yan, mga kamalayang puso. Itong Duterte supporter na mga pumunta sa EDSA ay ang sinusuportahan nila, siyempre Duterte family. Ito naman mga galing sa iba't ibang dako ng Pilipinas, sinusuporta nila PBBM. PBBM, ang pangulo ng bansa. Kung titingnan po natin ang pagkaiba ng tatlo pong kung binanggit na mga nagrarally sa labas ng kalsada, ay may dalawa pong similar. Itong loyalist po ng pangalawang pangulo at loyalist ng pangalawang pangulo. Kumbaga, ang pinaglalaban nila ay one person each. Isang tao lang ang pinaglalaban nila. Kumbaga, yung ayaw nila ay bumaba sa pwesto. Yung gusto nila lang manatili sa pwesto. Basta ayaw nila ng both negative and positive. Gusto nila always win ang kanilang mga adhikain. Kumbaga, itong sa pangalawang pangulo ay hindi mapanagot ang itong mga nangyayari investigasyon sa pangalawang pangulo. Hindi mapanagot at bumaba ang pangulo sa pwesto dahil weak, hindi nagagampanan ang kanyang trabaho. Ito namang pangalawang pangulo ay pangulo ng bansa ay talaga namang nakikitaan po natin na nagtatrabaho siya. Ngunit, Ito na nga po sinasabi natin. Kung wala po silang hidwaan o napagkasunduan na dalawa, hindi siguro magaganyan yung ano eh, yung mga Duterte at hindi rin magkakaganyan yung mga Marcos. Dahil unit team sila eh. Magkaalyado sila bago sila makaupo sa kanilang mga pwesto. Eh bakit sila nga ganyan? Silang dalawang pinakamataas, silang dalawa yung nagbabangayan. Silang dalawa yung nagbabatuhan ng putik. Sa bayan ba talaga ang kanilang pagsilbi? O dahil sa poder, dahil sa personal mga interes? Di ba? Yun ba yung napapansin nyo rin? Pero tingnan mo po itong mga aktibista, mga pupunta sa kalsada. Wala po silang pinapanigan. Basta nagkamali, babatikusin nila. Dapat ganon. Wala ka dapat taong sinasamba. O, normal siguro magkaroon ng maging loyal ka, pero kailangan pag nakita mo yung mali, kailangan umalis ka na dyan. Magkalayo-layo ka na dyan kasi gumagawa ng mali yan. Ganyan dapat. Tama yung sinasabi ni Congressman Marcoleta. Yung mga aktibistang ano na yan, Makabayan Bloc na yan. Sinabi niya, eh, kahit sinong presidente yung umupo, ay wala namang ano yan eh. Wala namang katahimikan yan eh. O, kumbaga, walang kasawa-sawa o di nagsawa, paulit-ulit, ganyan yung ginagawa niya. Dahil dapat naman ganun. Kung sino yung mali, batikusin. Hindi yung mali na nga, aalagaan mo pa. Eh, iaangat mo pa. Di ba? Yung mga aktibista, oh, kung napapansin po niyo mga kamalayang puso, matagal na nilang pinaglalaban yung 750 pesos across the board na sahod ng mga manggagawa. Pero nangyayari ba yan? Hindi po <laughs> nangyayari. O, hanggang ngayon, yun pa rin yung sinisigaw ng mga manggagawa. O tumaas pa nga dapat dahil sa sobra po ng mahal na mga bilihin po ngayon. Eh, gano'n naman po talaga habang tumatagal. Literal po yan. Dahil sa dami po ng tao, lalakas yung demand, talagang mamahal ang lahat ng mga bilihin. Hindi po katulad ng mga panahon, kakaunti pang tao, marami pang pagkain, marami pang mga resources na mura talaga. Eh ngayon, habang dumadami yung tao, yung resources po natin sa ating mundo, paunti ng paunti. Ang tao, padami ng padami. Kaya mamahal talaga ang lahat ng mga bilihin, pamahal po yan, hindi po yan pababa. Kahit ano, kahit sino pong umupong pangulo ng mga bansa, hindi po bababa ang lahat ng mga bilihin. Yan po ay pamahal. Ayun lang sa ano ko ah. Kasi Sa pagdami ng tao, pagdami ng demand, pagdami ng pangangailangan. Kaya yung mga pangangailangan natin ay talagang ang tendency po niyan, tataas po ang value, di ba? Ay kailangan lang natin, mga kamalayang puso o mga namumuno sa gobyerno, mag-isip ng mga alternatibong mga bagay, kahit na yan ay mga building na yung ano, ay matuto pa rin magtanim ang tao. Kasi kung aasahan lang po natin yung mga landfill natin para pagtaniman at yung mga nasa city ay magbibili na lang, eh, talagang mabilis maubos ang resources, mga kamalayang puso. Oh. Kaya ito po yung kaibahan ng nabanggit ko po. Yung mga aktibista at itong mga loyalist. Mga loyalist, loyal nga eh. <laughs> Kaya loyalist eh. Isang tao lang po yung inaano nila, sinusuportahan, hindi po taong bayan. Pero itong mga aktibista, sila po yung mga ano, check and balance at pinapakita nila na pinaglalaban nila ang taong bayan at pinakikita nila yung mga nangyayari sa ating bayan. Yun po yung katotohanan dyan. Hindi po lahat ng mga nasa taas na namumuno ay sila na yung tama, sila na yung correct. Kailangan i-correct. Kailangan may mag-correct, may mag-balance. Kasi baka sobra-sobra na yung ano, mga pagdidikta o kung ano man bagay ng kung anong sistema. Pero kung pag nakitaan po yan ng totoong sistema, kayo yung mag-comment kung anong gusto niyo totoong sistemang mangyari. Huwag niyo akong tanungin, mga <laughs> kamalayang puso. Nasa sa inyo rin yon. Kasi baka pag sinabi ko kung anong sistema, eh, ayaw niyo rin tanggapin, eh, hindi po tayo magkakasundo. Pero kung galing mismo sa inyo yung sistema na gusto ko rin sanang sabihin, ay approve na yun. Peace out.